Kamusta? Narinig niyo na ba ang tungkol sa mga duwende? Sa alamat ng Pilipinas, ang duwende ay isang uri o katulad ng gnome o leprechaun. Madalas silang inilalarawan bilang mga malikot na espiritu na maaaring makatulong o makapinsala sa mga tao depende sa kung paano sila tratuhin. Ang duwende ay sinasabing naninirahan sa iba't ibang lugar tulad ng mga bahay, puno, ilalim ng lupa o parang anay na mga bunton na tinatawag na punso. Panoorin po natin ang video tungkol sa mga nilalang na ito at kung hindi mo nagawa ay mag-like at subscribe sa aking channel para palagi kayong updated sa mga bago kong kwento. May isang lalaking nagngangalang Ernesto na matagal nang naninirahan sa paanan ng bundok sa Visayas. Sa edad na forty-six, pinili niyang manirahang mag-isa matapos pumanaw ang kanyang asawa at tanging anak na babae sa isang aksidente sa Maynila. Ang bahay niya ay gawa sa kahoy, may bubong na pawid at nasa gitna ng masukal na kagubatan kung saan ang hangin ay laging malamig at tila may dalang bulong ng mga sinaunang nilalang. Ayaw ni Mang Ernesto ng lungsod. Ayon sa kanya, mas maganda ang katahimikan kaysa sa ingay ng syudad. Kaya naman kahit malayo sa kabihasnan, siya ay kontento sa simpleng buhay. Pangingisda sa ilog, pagtatanim ng kamote, at pakikinig sa radyong debatarya tuwing gabi. May isa siyang kapitbahay na halos kalahating kilometro ang layo sa kanya. Isang matandang babae na kilala bilang Aling Marta. Wala rin itong pamilya at matagal nang nakatira sa bundok. Paminsan-minsan lang silang nagkikita.
Isang araw ng tag-init, pinuntahan ni Aling Marta si Mang Ernesto. Kapansin-pansin ang kanyang mabibigat na hakbang habang nagmamadaling makausap ang matandang lalaki. "Ernesto, may, may kakaiba sa kagubatan." Nanginginig niyang sabi. "Yung mga tanim kong talong at kamatis, parang sinadyang sirain ng kung anong nilalang, parang hindi hayop. May mga yapak sa paligid, maliliit na tila paa ng bata." Napakunot noo si Mang Ernesto. "Baka daga lang o hayop sa gubat."
Hindi, Ernesto. Nararamdaman ko, parang may nakatingin palagi. At tuwing alas dose ng gabi, may naririnig akong tila mga tawa ng bata sa likod ng bahay ko. Pero pag sinilip ko, wala naman. Tingin ko mga duwende ang mga yon. Mag-iingat ka palagi tuwing pupunta ka sa gubat. Natahimik si Ernesto. Alam niyang may mga kwentong paranormal sa lugar na iyon. Ayon sa mga matatanda, may mga duwende raw na naninirahan sa gubat sa bundok. May mababait, pero mas marami ang mapaglaro at malulupit kapag naistorbo.
Ilang linggo ang lumipas at napansin ni Mang Ernesto na may mga pagbabago rin sa paligid ng kanyang bahay. Ang mga tanim niyang gabi at kamote ay bigla na lang nawawala. Minsan, may tunog ng maliliit na hakbang sa ilalim ng kanyang bahay tuwing madaling araw. Naisip niya, baka aso o pusa lang. Pero isang gabi, habang siya'y natutulog, nagising siya sa mahinang tawanan ng mga tila bata sa may bintana. Binuksan niya ang ilaw at sumilip. Walang tao. Tanging dilim at hamog ng kagubatan ang bumungad sa kanya. Kinabukasan, nagtungo siya sa ilog upang kumuha ng tubig. Doon niya nakita ang patong-patong na bato na hindi niya dating napapansin. Para itong altar, may mga sariwang bulaklak at maliliit na pagkain na para bang alay. Napansin niyang nakapwesto ito sa tapat ng isang puno ng balete. May pakiramdam siyang dapat ay hindi niya iyon galawin, pero dala ng pag-usisa, tinanggal niya ang isa sa mga bato at sinilip kung may laman sa ilalim. Wala siyang nakitang kahit ano. Parang nanghihinayang si Ernesto dahil wala siyang nakita. Biglang bumagsak ang mga bato, kasama ng bulaklak at pagkain na nakapatong doon. Nagulat si Ernesto sa kanyang nagawa. Imbes na ayusin eh, nagmamadali siyang umalis sa lugar at hindi na sinubukang gumawa nito. Mula ng gabing iyon, nagsimula na ang mga kakaibang bagay para kay Ernesto. Tuwing alas dose ng gabi, paulit-ulit ang naririnig niya ang mahihinang hakbang sa bubong. Minsan, tila may gumagapang sa ilalim ng kanyang kama. Isang gabi, gumising siya at nakita ang kanyang mga gamit sa kusina ay nagliliparan sa sahig na tila may mga batang naglalaro.
Nagsimula na rin siyang managinip ng tila mga bata. Mga maliliit na nilalang na may matatalas na ngipin, mapupulang mata, at balat na parang galing sa kahoy. Sa panaginip, kinuha nila ang kanyang kamay at hinihila siya papunta sa kakahuyan. Sa huling bahagi ng panaginip, natumba siya sa isang madilim na butas sa lupa. Biglang nagising si Ernesto na punong-puno ng pawis dahil sa takot. Nagbihis siya agad at binisita si Aling Marta upang magtanong tungkol sa mga naranasan niya. Sinira mo ba ang anihan ng mga duwende? Tanong ni Aling Marta. May nakita akong parang altar. Tinanggal ko lang yung bato, pero walang laman yun, sagot niya. Nagbagsakan ng mga bato pagkatapos ko galawin. Natakot ako dahil baka makita ako ng may-ari kaya umalis na ako kaagad, dagdag ni Ernesto. Halatang natigilan si Aling Marta. Ernesto, sa gubat na ito, may mga lugar na hindi dapat pinapakialaman, lalo na kung may alay. Baka naistorbo mo sila. Hindi ako naniniwala sa duwende. Pero kung totoo man, anong dapat kong gawin? Mag-alay ka. Humingi ka ng tawad. Ilagay mo ulit ang mga bato. Maglagay ka ng pagkain. Yung paborito ng mga bata, kanin, itlog, tsokolate. At ang importante, huwag kang lilingon kapag narinig mo silang tumatawa. Sumunod si Mang Ernesto. Ginawa niya ang lahat ng sinabi ni Aling Marta. Bumalik siya sa tambak ng bato. Ibinalik ito sa dati at nag-iwan ng itlog, kanin at tsokolate. Nang paalis na siya, nakarinig siya ng tumatawang bata. Tatakbo na sana siya paalis sa lugar na yon, pero hindi niya mapigilang lumingon. Nakita niya ang maraming duwende na nakapalibot sa puno ng balete. Napuno ng takot si Ernesto at sinubukang tumakbo. Ngunit huli na ang lahat.
Kinabukasan, tinawagan ni Aling Marta ang mga pulis dahil hindi sumasagot si Ernesto sa sigaw at tawag mula sa radyo. Pagdating ng mga pulis, wala rin silang nakitang bakas ni Mang Ernesto. Ang bahay ay magulo, parang may nanaglaro sa loob. Wala ring bakas ng sapilitang pag-alis. Naiwan ng lahat ng gamit niya, damit, pagkain, pati ang radyo, napatay na ang battery.
Ngunit ang nakakakilabot, sa punong malapit sa bahay ni Ernesto ay may nakasulat na Amin na siya. Tatlong linggo ang lumipas at walang balita kay Mang Ernesto. Nagsagawa ng paghahanap ang mga tauhan ng barangay, ngunit hindi siya matagpuan kahit na ang kanyang mga yapak o bakas. Ayon sa ilang residente sa kalapit na barangay, gabi-gabi mula noon ay may naririnig silang tawanan ng mga bata mula sa kagubatan. Minsan, sa kalaliman ng gabi, may nakikita silang liwanag na parang sumasayaw sa gitna ng mga puno. Liwanag na berde at kahel, na tila galing sa mga lampara ng sinaunang panahon. Sabi ni Aling Marta, hindi ko na siya muling tatawagin. Tanggap ko na. Ang mga ganyan, kapag kinuha na ng mundo ng duwende, hindi na ibinabalik. Hanggang ngayon, misteryo pa rin ang pagkawala ni Mang Ernesto. Ang kanyang kwento ay nagsilbing babala sa mga bagong dating sa kabundukan, na may mga lugar sa mundo na hindi para sa tao. May mga nilalang na hindi kailanman makikita ng mata, pero naroon, nakatingin, nakikinig, at naghihintay. At kung sakaling ikaw ay mamasyal sa bundok at makakita ng tambak ng bato na may itlog o tsokolate sa ibabaw, iwasang lapitan. Kung ayaw mong matulad sa sinapit ni Ernesto sa kamay ng mga duwende sa kagubatan.